Mahigit one hundred seven million pesos na halaga ng pinaniniwalaang smuggled cigarettes ang nasamsam ng otoridad sa Santa Cruz Island, Zamboanga City. Arestado sa operasyon ng pitong individual. Ang blotter sa report. Ikinasa ng otoridad ang operasyon alas kwatro trenta ng hapon, araw ng Miyerkules, November twelve. Lula ng mga pinaniniwalaang puslit na sigarilyo ng dalawang motorized vessels sa karagatan malapit sa Santa Cruz Island, Zamboanga City. Habang nagsasagawa ng seaborne patrol, namataan ng mga operatiba ang dalawang kahina-hinalang bangkang demotor at agad itong hinarang. Sa isinagawang inspeksyon, natuklasan ng mga otoridad na ang mga bangka ay may lamang umano'y smuggled cigarettes. Pitong lalaki na pawang mga residente ng Sulu, Tawi-Tawi at Zamboanga City ang sakay ng mga ito at nabigong magpakita ng kaukulang dokumento para sa kanilang kargamento. Sa isinagawang inventaryo, nakumpiska ang kabuang one thousand five hundred thirty-two master cases ng iba't ibang brand ng sigarilyo na may tinatayang market value na one hundred seven million two hundred forty thousand pesos. Ang mga nasabat na sigarilyo ay nasa kustodiya ngayon ng second Z C M F C habang ang mga bangka at naarestong individual ay ipinasa sa Z C P S eleven para sa tamang disposisyon at inquest proceedings. Ang operasyon ay sinagawa ng mga personnel ng second Zamboanga City Mobile Force Company, katuwang ang Regional Maritime Unit nine, Criminal Investigation and Detection Group at Zamboanga City Police Station eleven. Pinuri ni Police Brigadier General Eleazar Mata, Regional Director ng Police Regional Office nine, ang koordinadong aksyon ng mga operating units at binigyang diin ang patuloy na dedikasyon ng pagpapatibay ng seguridad.